Sa isinagawang Power of One Camp sa Southern Luzon Mission, mahigit 2,000 kabataan ang lumahok sa nasabing aktibidad. Kasabay nito, daan-daang individual ang nagpasyang tanggapin si Jesus bilang kanilang tagapagligtas sa isinagawang mass baptism sa Camarines Sur. Si Christian Ed Bonggon para sa report.
Isang makasaysayang camping ang isinagawa ng Southern Luzon Mission Youth Department na nagbigay inspirasyon sa mga kabataan.
Isang linggong kasiyahan, iyakan at pagbabago ang naranasan ng 2,000 mga kabataan sa teritoryo ng Bicol sa malaking lupain ng Nagaview Adventist College. Naranasan ng mga kabataang ito ang makasaysayan at inaabangang Power of One Camp. Dito, naranasan nilang magkaroon ng maraming kaibigan na nakasama nila sa kanilang mga family time, activities at worship sa pangunguna ni Pastor Dan Smith.
Power of One Camp ay hindi lang siya isang linggo activity. In fact, isang linggo siyang nakikilala at nakikilala ang Panginoon. Kabataan na na-revive ang kanila pong buhay sa Panginoon. Na-develop yung spirito ng pagmamahal, spirito ng friendship, spirito ng camaraderie. This P1 Camp is a unique camp for the young people. Maunawaan ng mga campers na may nagmahal sa kanila, may nagki-care sa kanila, at may nagsiserve sa kanila. This is God-chosen ministry para sa mga young people. At higit sa lahat, huwag nating kalimutan ang Panginoon. Keep the faith burning and always be connected to Jesus.
Dahil sa pag-ibig, pagkakaibigan at katotohanang natanggap, daan-daang mga kabataan ang tumanggap ng bautismo at 16 ang muling nagtalaga ng kanilang buhay kay Kristo.
Also, masaya po ako pag nagpa-family sharing po kami. May nakikilala po kaming mga bagong friends and nag-share po kami mga words of God. Nagpa-baptize ako kasi parang yung loob ko, habang pag nag-worship, masaya ako kasi parang nalalapit yung loob ko kay God.
Experience ko yung love, care, and serve. Love, first love, love na hindi affection, but love to God, and love kung anong sa anong ginagawa mo. And care, care sa bawat tao na nandito, hindi mo man kilala o kilala mo man. And serve, syempre serve para kay God. Dito rin sa camping na to, it made me realize na parang ito na yung time para tanggapin ko si Hesus Kristo na ating tagapagligtas.
Sa kabila ng pisikal na kaligayahan, naranasan ng bawat isa ang katuwaan sa paglilingkod at kagustuhang lumago kay Jesus.
Hundreds have given their life to Jesus, and we walk up here to a baptistry with the sunset going down Friday night, with balloons in the water and everyone singing. It's fantastic. What I say to everyone, first of all, you are baptized to Jesus. You are not, first of all, joining a church with beliefs and practices and rules. You're joining Jesus. Romans says you join him in his death and in his burial and in his life. You are saying to Jesus, I'm a follower of Jesus. If you have Christ and the shield of faith, you will be able to resist all the fiery darts of Satan. Satan will not be able to get you. Don't let Satan pull you away from Jesus. And so I hope the next P1 camp, you're still faithful. You stayed with Jesus all the way through. And I'll come from my side and you'll come from this side and we'll join on the cloud going into the gates of heaven.
Ang layunin ng programang ito ay magkaroon ang bawat isa ng personal na relasyon sa ating Panginoong Diyos.
Mula dito sa Naga View Adventist College at may layunin makapaghatid ng balitang may dalang pag-asa, Christian Ed Roslin Bunggo nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.